Nasubukan mo na bang papalitan sa tindahan ang nabili mong produkto? Ang isa kasing lalaking bumili ng diaper, ayaw pagbigyan dahil daw sa no return, no exchange policy ng tindahan. Eh pwede nga ba yan? Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Ivan Tarinque.
May mga oras talagang mali tayo ng nabibili, lalo na kapag nagmamadali o may emergency. Pero paano pag ang tindahan hindi ka pinayagan papalitan ang item mo? Kahit hawak mo pa ang resibo.
Lang mag-isa. Ayun lang po.
Nag-viral sa social media itong video na ito kung saan nagtatalo ang uploader at mga nasa likod ng counter ng tindahang ito.
Kanina pa ako dito. Yung lang kami. Kanina pa ako dito. Yung pasyente ko doon nagtatain, no? Emergency, oh.
Ang punot dulo, pagpapalit lang ng size sa nabiling diaper ng kumukuha ng video.
Oo. Ayan nga, nandyan nga eh. Oh. Wala pong nakapaskil ang pinupull ko. Atas na, oh.
Medium kasi ang nabili niya, pero large pala ang kailangan niya, na mas mahal lang umano ng 6 na piso.
Ayan nga, nandyan nga eh. Oh. Wala pong nakapaskil ang pinupull ko. Atas nandito na pala na bawal na ano, bawal na pala palitan ng size lang ang pinapapalitan ko, tapos na. Oh, yung pasyente ko doon nagtatain, oh. Emergency, oh.
Base sa kanilang pag-uusap, ginigiit ng tindahan na hindi nila pwedeng palitan ang produkto. Yan ay kahit hindi naman ito nabuksan at dala rin ng customer ang kanyang resibo. Pero sa website ng Department of Trade and Industry, nakalagay na bawal ang tinatawag na no return, no exchange policy ng mga establishmento. Sabi ng DTI, proteksyon ito sa mga consumer sa tinatawag na 3 R's na repair, replacement at refund. Ayon sa mga nakausap kong pharmacist, may mga senaryo na natatanggihan din nila ang pagpapalit ng customer.
Kapag nabuksan na po, or halimbawa sa medical, pag alis dito, tinitest namin, nadala na niya, tapos binalik niya na nasira na, wala na po kami dyan.
Sa lahat ng nabisita kong pharmacy, naging usap-usapan nga daw itong viral video na ito. Kaya naman ang ilan sa kanila may nakapaskil upang linawin kung ano lang ang pwede at hindi pwedeng ibalik. Pero marami rin namang pharmacist nagsabi sa akin wala namang problema ang pagpapalit ng item. Yun nga lang.
Pero kailangan in good condition yung binili niya na gusto niya papalitan. Tapos, kung ano yung amount nung item, ganun din ang amount ng pampalit.
Pero para maiwasan na rin ang hassle, paalala naman ng ilan,
Bago siya umalis ng counter, double check niya. Pag nagkaroon ng problema, mabibigyan ng attention kaagad.
hindi man totoo ang kasabihang the customer is always right. Sana'y tansyahin din kung kailan dapat magbigay ng konsiderasyon. Dahil kahit ikaw, isa ka rin namang customer para sa iba. Mobile Journal, Ivan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.
Inilipat noon ang simula ng klase sa Agosto para iwasan ang mga bagyo kapag panahon ng tag-ulan. Pero ngayon, tag-init ang nagiging sanhi ng suspensyon ng mga klase. Kaya naman pinag-aaralan na ng pamahalaan ang pagbabalik ng dating school calendar. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Francis Orcio.
Ilang araw nang sunod-sunod ang suspensyon ng face-to-face classes sa ilang mga paaralan dahil sa tindi ng init. Pero bukod sa may epekto ito sa pagtuturo ni na ma'am at sir, nalulugi na rin daw ang mga negosyong suki ang mga estudyante. Pautay-utay na lang ang kita ni Nanay Olivia na nagtitinda ng stationaries o gamit sa school sa tapat ng isang eskwelahan sa Caloocan City. Panay suspension na kasi ng face-to-face classes sa kanilang lugar dahil sa mainit na panahon.
Ang business kasi namin, more kami sa school supply, print, at saka may konting pagkain. Kaya lang, pagka walang klase, mahina ang benta.
Kaya para kay Nanay Olivia, dapat nang ibalik ang dating school calendar na June hanggang March. Kahit daw kasi sa kanilang pwesto, mainit at maalinsangan. Yan din ang sentimiento ng public school teacher na si Sir Joey. Bumabagal din daw ang pagkatuto ng mga estudyante. Kapag asynchronous class nga, may mga estudyanteng hindi nakakasabay sa ipinapagawa ni teacher.
Yung sunod-sunod na yung asynchronous, sunod-sunod na yung 40 pataas na heat index, sabi ay hindi na maganda to. Ganyan. Paano na? Nasa fourth quarter na tayo. Kaya nangangamba kami, baka maging hilaw yung kaalaman ng bata.
Kung ipipilit naman daw ang face-to-face classes, apektado naman ang kakayahan ng estudyante matutunan ang lesson ni teacher. Bukod kasi sa nawawalan sila ng focus, may pagkakataong may mga nahihilo at nahihimatay daw dahil sa alinsangan at init. Kahit naman si Pangulong Bongbong Marcos, sinabing napapanahon ng ibalik ang klase sa Hunyo.
So talagang kailangan ng kailangan na. So yes, that's part of the plan that we are trying to do, to bring it back already to the old schedule. Yeah, I think it will be better for the kids.
Laking tuwa naman ni Teacher Joey sa planong ito ng pamahalaan.
Salamat at napakinggan ng ating kasalukuyang administrasyong Bongbong Marcos. Pero hindi dito natatapos. Yung panawagan lagi, di ba, na dapat dagdagan ng maraming classroom, di ba? Magpatayo ng maraming building, mag-hire ng maraming teachers.
Handa naman daw sumunod ang Department of Education. Isa sa kanilang panukala, tapusin agad ang school year 2024-2025 sa Marso. Mahalaga ang pag-aaral at lalo na ang ating kalusugan. Kaya kailangan maging tama ang desisyon ng pamahalaan para na rin sa kapakanan ng mga mag-aaral. Mobile journalist Francis Osho po, hatid ang mukha ng balita.
Isang security guard sa Davao ang madalas na sumasabak sa bakbakan. Pero sa pagsasayaw ha, sa sobrang galing niya sa paggiling, nababansagan na siyang dancing security guard. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Mary Mon Reyes.
Kapag sinabing security guard, matikas agad ang naiisip natin. Pero ang nakilala nating Sekyu, kung gaano katigasin sa duty, gano'n naman kalambot sa pagsayaw.
Siya si Sir Rainiel Pineda, ang sikat ngayon at binansagang dancing security guard na tubong Cebu. Sa unang tingin sa kanya, hindi mo aakalain na pagdating sa giling-giling ay laban na laban siya. Bata pa lang daw, sumasayaw at lumalaban na si Kuya Rainiel sa mga kompetisyon. At noong 2007, naging choreographer pa siya ng isang local dance troupe sa Cebu na Malajaba Walkies daw ang galawan. Makalipas ang 10 taon o noong 2017, pinasok niya na ang pagiging security guard sa isang dialysis center sa Butuan City. Pero ang nakasanayang pagsasayaw, hindi niya nakakalimutan. Sa kasagsagan ng pandemya noong 2020, ito ang ginawa niyang libangan na nagsilbi na ring daily exercise.
Yan po talagang naisip ko po na yun, pampalipas oras, pampapawis, pampatanggal ng stress bilang security guard.
At dahil sa walang sawa niyang pagsasayaw, nakuha niya ang atensyon ng maraming netizens hanggang dumami ang kanyang followers online. Kwento niya, bago raw siya sumabak sa shift niya mula alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi, as early as 5 a.m. daw ay pumapasok na siya para makapag-practice ng dance routine at makapag-record ng dance videos niya. Pero syempre, hindi maiiwasan ng bashers lalo na noong nagsisimula pa lang siya. Dinedma ni Dancing Sekyu ang mga to dahil ang mahalaga raw sa kanya ay makapagpasaya at makapag-inspire ng maraming tao, lalo na at naging malaking tulong din ang talentong ito sa pag-sustain sa kanyang humble and happy family. Kaya naman paalala ni Kuya Rainiel,
Sana hindi rin sana yung ano, yung puro lang trabaho tayo, yung puro nakasimangot, focus sa trabaho. Dapat talaga is mayroon din tayong pampa-good vibes, ganun, yung pampatanggal ng stress.
sa ngayon, tuloy ang kanyang dance projects. Pangarap niya rin na makakollab ang mga sikat na dancers sa Pinas.
Hindi naman ako nag-ambisyon na yung kung ano pa, magiging ano tayo, umaangat, ganun. Sa akin lang is, ano lang, yung bibigyan tayo ng magandang pangangatawan ni Lord, blessings, ganun.
Sabi nga ni Kuya Nel, mahirap maging security guard. Pero para sa kanya, mas nagiging madali ito kung sasabayan niya ng indak ang sayaw ng buhay. Mobile Journal Marymon Reyes po, hatid ang mukha ng balita.